What if sabihin ko sa'yo na mas madali pang kitain ang pangalawang milyon mo kesa sa una? Parang imposible, di ba? Ginawa mo na ang lahat pero yung seven digits mo out of reach pa din. Pero yung kasabihang the first million is the hardest, hindi yan cliche lang. It's backed by real psychology at math na hindi nagsisinungaling. Kaya kung seryoso kang maabot yan, stick around. Dahil ibubunyag ko kung paano mo gagawing inevitable ang first million mo at bubuksan pa ang pinto sa susunod pa. Ako si Juan at ito ang limang rason kung bakit ang unang milyon mo ang pinakamahirap. Number one, the grind. Let's be real. Kapag nagsisimula ka from zero, paano ka ba yayaman? Magtatrabaho, sasahod, magbabayad ng bills at susubukang itabi kung ano man ang matira. Ito yung tinatawag na grind. Straight lang, walang likuan. Ang problema, ikaw lang mag-isa ang bumubuhat. Kung nakakaipon ka ng ten thousand pesos kada buwan, which is malaking achievement na para sa maraming Pilipino, aabutin ka ng mahigit walong taon para makaisang milyon. At hindi pa kasama dyan ang inflation na unti-unting kumakain sa halaga ng pera mo. Sa stage na to, yung pera mo nakatambak lang. Hindi siya nagtatrabaho para sa'yo. Hindi siya lumalago sa paraang ramdam mo. Ikaw ang nagpapakahirap para sa pera mo. Bawat piso galing sa pawis mo. Sobrang bagal, sobrang nakaka-frustrate at ito talaga ang dahilan kung bakit marami ang napapagod at sumusuko. Number two, the psychology of money. Kung akala mong mahirap ang pag-iipon, doon ka nagkakamali. Kasi ang totoong kalaban mo, nasa isip mo. Una, andyan ang scarcity mindset. Kapag kaunti lang ang pera mo, mas natatakot ka na mawala ito. Ito ang reason kaya takot na takot kang mag-invest o mag-risk. Kaya ang nangyayari, yung pinaghirapan mong pera, tinatabi mo lang sa savings account kung saan safe daw. Pero sa totoo lang, unti-unting nababawas ng value nito araw-araw dahil sa inflation. Pangalawa, yung kakulangan sa disiplina. Kasi, aminin na natin, madali tayong matukso. Bagong cellphone, eight eight sale, mga milk tea cravings, walang katapusang laban yan sa pagitan ng gusto mo ngayon versus sa gusto mong maging in the future. Ang pag-develop ng habit na humindi sa instant gratification para sa future self mo ay isang superpower at kailangan ito ng panahon at effort para ma-master. At panghuli, masyado tayong nabibigatan sa salitang one million. Kaya ang nangyayari, nag-overthink ka hanggang wala ka nang nasimulan. Yung pagka-paralyze na yan, yan ang number one dream killer mo.
Number three, lifestyle inflation. Sige, sabihin na natin na promote ka o tumaas ang sahod mo. Yes, more money, di ba? Ang problema para sa karamihan, ang more income means more expenses. Ito ang lifestyle inflation. Tumaas lang ang sahod mo, bigla na ding tumaas ang pangangailangan mo. Bigla na lang kailangan mo ng mas magandang apartment, bagong kotse, mas mahal na dinner sa labas, which is a trap. Imbes na lumaki ang porsyento ng ipon mo, ang nangyayari, hindi nadadagdagan o minsan nababawasan pa. Para kang tumakbo sa hamster wheel na pinabilis. Pagod na pagod ka pero wala ka namang nararating. Ang pagkontrol sa sarili mo na panatilihin ang simpleng buhay kahit lumalaki ang kita mo ang isa sa pinakamahalagang skill para makuha mo ang first million mo. Number four, the power of compounding. Dito mismo magbabago ang lahat kapag na-hit mo na ang one million peso mark mo. Ma-unlock mo ang pinakamalakas na pwersa sa universe, ang power of compounding. Isipin mo na lang na parang ganito. Yung unang milyon mo, binuo mo galing sa sarili mong pawis at pagod. Pero ngayon, yung one million pesos mo na yan ay isa ng full-time employee na nagtatrabaho para sa'yo twenty-four seven kahit natutulog ka. Halimbawa, ininvest mo yan at kumita ng conservative na seven percent annually. Kikita yan ng seventy thousand pesos sa isang taon or almost six thousand pesos kada buwan na passive income. Imagine, yung ibang tao kailangan pa nilang mag-O T at mag-ipon para lang kitain yan. Ito na yung snowball effect. Pera mo, kumikita na para sa'yo. Tapos yung kinita ng pera mo, kikita pa ulit. Bibilis ng bibilis ang paglago. At gamit ang rule of seventy-two, yung one million pesos mo na yan at seven percent interest, pwedeng maging two million sa loob ng sampung taon nang hindi ka nagdadagdag ng kahit piso. Gets mo? Yung unang milyon, dugot pawis mo. Yung pangalawa, you make your money work for you. Number five, Millionaire Mindset. Ang pag-abot sa unang milyon mo ay hindi lang tungkol sa dami ng pera sa bank account mo. Isa yang malaking shift sa power at opportunities sa buhay mo. Una, tumataas ang confidence mo. Yung takot na dating pumipigil sa'yo, unti-unting nawawala. Dahil may safety net ka na, mas willing ka nang mag-risk pero calculated sa mga investment na posibleng magbigay ng mas malalaking kita. Nagbabago ang mindset mo mula sa ayoko mawala to, papunta sa paano ko to mapapalago. Pangalawa, naa-unlock mo ang mas malalaking opportunities. Dahil may milyon ka na, magkaka-access ka na sa mga magagandang investments tulad ng high-value real estate, private funds na madalas may mataas na minimum requirement. Kaya mo na ring mag-diversify ng investments na dati ay imposible lang para sa isang regular na budget.
At panghuli, meron ka ng freedom to choose. Dahil may mas matatag ka ng financial foundation, pwede ka nang mag-risk sa buhay ng mas confident. Kaya mong magsimula ng sarili mong negosyo, humingi ng mas mataas na sahod o mag-resign sa trabahong ayaw mo para hanapin ang career na gusto mo. Hindi ka na lang basta nabubuhay. Unti-unti mo nang nadedesign ang life na gusto mo. So, mahirap ba ang journey sa unang milyon? Sobra. Test ito ng disiplina, mindset at ng pasensya mo. Binubuo mo ang pundasyon, bawat brick kahit masakit. Pero pag naabot mo na yung summit na yun, doon mo mararamdaman ang tunay na lakas ng compounding. Yung pera mo, siya na ang nagtatrabaho para sa'yo. Unti-unti, magsisimula ang cycle ng growth at yung pag-akyat papunta sa next million, mas mabilis na, mas madali na. Yung unang milyon, hindi lang yan pera. Ito ang ticket mo sa game, ang patunay na kaya mo. Kaya kung nasa gitna ka ng matinding paghihirap ngayon, don't give up. Bawat pisong naiipon mo, bawat tukso na tinatanggihan mo, lahat yan ay hakbang papunta sa tipping point mo. Tandaan mo, ang pinakamahirap na parte ay yung bago mismo gumaan lahat.